Magandang araw, mga kaibigan. Pag-usapan naman natin ngayon ang pahayag ni Attorney Salvador Panelo tungkol sa reconciliation offer or gesture ng Pangulong Marcos towards the Duterte family. Okay. Dito sa post ni Muslim Pilipino Ngayon. Attorney Panelo, reconciliation possible if PBBM brings Duterte back to the Philippines. Okay. Former Chief Presidential Legal Counsel Attorney Salvador Sal Panelo says there could be reconciliation between President Bongbong Marcos and the Duterte family if the chief executive would find ways to bring former President Rodrigo Roa Duterte back home to the Philippines. Okay. Ito yung exact statement ni Attorney Panelo. If he brings back the former president to the Philippines, then there will be reconciliation. <clears throat> And it's not very hard to do that. All he has to do is ask ICC to bring back the former president here because his position at the very inception was there is no jurisdiction, says Panelo in an interview posted on Tuesday, May 20, 2025. He adds, sabi ni Attorney Panelo, all he has to do is to tell the ICC that his people made a mistake in arresting, detaining, and sending to the jail the former president, and he is correcting it by asking them to bring him back. And I think that will be a very important reconciliation gesture. Panelo was reacting to the remarks made by Marcos in the pilot episode of his BBM podcast, where he said he is open to reconciling with the Dutertes. So, ito yung i-review lang natin yung pahayag ng Pangulo sa kanyang podcast. Oo, ako ayoko ng gulo. Gusto ko magkasundo sa lahat ng tao. Marami na akong kaaway. Hindi ko kailangan ng kaaway. Kailangan ko ng kaibigan. Yan ang sabi niya kahapon. Ang habol ko ay stability. Peaceful para magawa namin yung trabaho namin. Kaya ako, lagi akong bukas sa ganyan. Wow, galing.
I'm always open to any approach na halika, magtulungan tayo. Kahit hindi tayo magkasundo sa polisiya, hindi tayo magkasundo, gawin yung trabaho, pero huwag na tayo nang gugulo. Tanggalin natin yung gulo. Ayun. So, ang source niya is via Roland Siongco, Global Daily Mirror. So, pwede pala. Akala ko mahirapan si PBBM na pabalikin. But with Attorney Panelo, nagsasabi na i-request lang niya sa ICC, sabihin lang ng Pangulong Marcos na nagkamali ang mga tao niya. Kasi si DOJ Secretary Boying Remulla naman nagsabi na siya lahat ang nag-order sa arrest at iba pa. Di ba ganon ang resulta sa Senate investigation? Senate hearing. Wala namang nabanggit doon ng Pangulo ang ano. So mga tauhan lang ng Pangulo ang parang gumalaw. O, yun. So kung gustuhin ng Pangulo, pwede niyang mapabalik ang Tatay Digong natin dito. So, wow! Anong masasabi niyo kung mapabalik ng Pangulong Marcos Jr. ang dating Pangulo, pabalik dito sa Pilipinas? At dito siya lilitisin, magkakaroon ba ng reconciliation? Palagay ko. Kaya, dapat may gagawin. Kasi, nagka-anuhan na eh. Nanay lamat sa relasyon. I don't know kung makarelate ang Pangulong Marcos Jr. sa nararamdaman ng Duterte family. Ako, makarelate ako. Kasi parang tatay ko na rin si Tatay Digong eh. Di ang sakit nun, ang tatay ko nakakulong, nasakit. So, nasaktan ang Duterte family, nasaktan ng milyon-milyong Pilipino yung nagpakita ng pagmamahal kay Tatay Digong noong March 28, global celebration. Millions yun, nasaktan. Makarelate ba ang Pangulong Marcos doon sa hinanakit ng Duterte family at yung mga ordinaryong Pilipino na nagmamahal kay Tatay Digong? Makarelate ba ang Pangulo doon sa yung mga nagpupunta araw-araw sa The Hague? Yung mga OFWs galing kung saan-saan, gumagastos, nagsasakripisyo para maipakita nila ang suporta kay Tatay Digong. Nararamdaman ba ng Pangulo yung damdamin ng mga kababayan natin yan?
So kung nararamdaman niya at sabi niya open siya ng reconciliation, edi simulan niya. Gumawa siya ng paraan para mapabalik ang Tatay Digong kung gusto niya talaga na wala ng gulo. Kasi sa ngayon, pag hindi mapabalik si Tatay Digong, it remains divided po ang ating bansa. Lalo na yung result ng survey ng WR Numero, 40% sa mga respondents nagsabi they identify themselves as Duterte supporters, DDS. 40%. Ang nag-identify ng mga Marcos supporters, 15% lang. 13% naman yung mga Dilawan o Leni supporters. Tapos mga 31% yung walang grupo. So ang dami, 4 out of 6 Pilipinos. Halos kalahati. Yun, yung mga nagmamahal kay Tatay Digong na nasaktan. Tapos magkakaroon ng reconciliation na walang gagawin ng Pangulo, basta lang. Oh. So ang tanong, gagawin ba ng Pangulo yung pabalikin ang Tatay Digong natin? It remains to be seen. Kung gagawin niya, marami ang matutuwa at magkakaroon nga ng paghilom sa sugat o pag-heal sa mga sugat at magkakaroon ng reconciliation. Nawa nga. Meron ba ang enough political will ang Pangulo na gagawin yun? Yun ang tanong. Baka naman wala. Baka hanggang salita lang yung sabi na "I want reconciliation." Baka napilitan lang sumagot dahil naitanong ni Anthony Taberna. Okay? So, maraming salamat.